Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo kakaiba nga ito sapagkat sa live nilang ito ay parang nag-away nga si Kuya Ruel and Miss Rachel. May isang bagay kasi silang hindi napagkasundoan at parang nagkaroon ng mainit na usapan. Ang kanilang pinag-uusapan ay ang tungkol sa pagiging insensitive. Parang may issue kasi na parang naging nalang daw sensitive si Miss Rachel. Kaya parang inaasar din siya ni Kuya Ruel at ina sa kanya na dapat hindi daw siya ganun. Noon tingin po na lang ng mga bashers ay talagang papansin niya din at papatulan eh dapat hindi daw ganun. Sabi naman ni Miss Rachel ay iba-iba naman daw ang mga tao. Siyempre may mga tao na katulad niya na talagang sensitive at mabilis masaktan. Kaya dapat naintindihan daw yon ni Kuya Ruel. Sabi naman ni Kuya Ruel ay naiintindihan niya yun. Ngunit gusto niya lang daw itama at explain talaga kay Miss Rachel kung ano ang magandang gawin niya at kung ano ang mga bagay na dapat iniiwasan niya. Ayo, oh. Huwag maging... Huwag kang maging ano... Huwag kang maging... Totoo man. Bunyin nyo yun. Ipag i-highlight. Bunyin nyo yun. Nasaan nyo man yun? Paano nyo i-interpret? Kung sensitive yung tao. Sensitive oh. ako It's up to you. Iba-iba tayo. <laughs> oh. <laughs> so yung daw sasaga mo, Di ano wala ba kung sensitive siya or hindi? Hindi. Kasi sumasagot man siya. Ikaw lang yung sensitive. Kasi <laughs> oh. ikaw yung nag-react. Siyempre. Oo. Oh. Yeah, dapat insensitive ka. Dapat alam mo yung sensitive. Al al ano al yung pagkakaiba ng al al ng tao? Alam ko pagkakaiba. Ano al pa? Pagkakaiba. Ikaw lang si Titi Jan. bakit ka hindi Hindi, nag-explain ako. Hindi nag explain. Hindi na tayo na. Bakit iba Ano lang? Nag-explain ng Nayos. O bakit mo? hindi ako? Nasmile. Bakit sa ka? May nag-joke ba? Wait. Bakit? joke <laughs> daw. Bakit yun? ka rin. joke daw. Be professional. Thank Hindi lang ipabayo ko. Be professional pero uh -oh. yung ginagawa mo. Yeah. Ano? Ang mambuli. Bully ba yan? Bully ba Oh. Yeah. Sabihin mo daw, i-explain mo daw. Kina-correct mo siya? No, kina-correct. O, mo ba pag-correct yun? Ano pag-correct doon? O, ano ang pag Why? Hindi po kami nag-aaway. <laughs> ka? <May laughs> Oo, oh, hindi siya umiyak. Ikaw lang yung sensitive. Kasi sinasabayan niya. O, ganyan tayo. Huwag <laughs> kang maging... Deep inside, nasasaktan siya. Huwag kang maging uh, ano. Huwag kang mag-alupo. Mag-alit gusto mo? Away o gusto? Ikaw. Ikaw. Opo, piko na si Dodong. Tingnan mo po yung mukha niya, di ba? lang <laughs> ba tayo? I know how to handle. Uy, <laughs> <laughs> <Ayun>. <laughs> away na yun. Hindi po. Ganito po talaga ako mag-explain. Hindi pa ako tumatawa kung nag-explain po. Sabi naman ni Miss Rachel ay para nga daw nagagalit na si Kuya Roel sapagkat seryoso itong mag-explain sa kanya. Sabi naman ni Kuya Ruel, ay ganun lang daw talaga siya kapag nag-explain. Siya ay seryoso at Mukha daw siyang galit kahit hindi naman. Inasar naman ni Miss Rachel si Kuya Ruel na parang siya daw ang mas insensitive sa kanilang dalawa. Kaya parang lumalaki na nga ang away. Sabi pa nga ng mga viewers ay parang nag-away talaga ang dalawa sapagkat may parte ng live na nag sila. Ibig sabihin ay ayaw nilang ipaalam sa kanilang mga viewers at mga subscribers kung ano ang kanilang mga sinabi doon. At makikita nga natin doon na talagang mahindi nagpagkakaintindihan ang dalawa sa parte na yun kung saan nila kaya nag-usap muna sila. Pagtapos naman nun ay parang sinasulyo na nga ni Kuya Ruel si Miss Rachel sapagkat pinupunasan niya ang pawis ni Miss Rachel. Tawang-tawa naman si Miss Rachel sapagkat sabi niya ay doon sa live ay hindi daw sila mag-aaway. Pero baka after ng live ay may inis daw siya. Kaya tawang-tawa din si Kuya Ruel sapagkat kilala niya na si Miss Rachel. Medyo pikon nga daw si Miss Rachel. Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay si Kuya Rowell daw talaga ang pikon. Oh, Mister Cupido ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Po ako. Kasi hindi, alam po, po natin paano i-handle, paano natin i-fix ng maayos, hindi po para tawa-tawa. Sensitive. oh correct po, being sensitive. Uh, huwag maging sensitive kasi mahirap yung... Kunting ano lang, bibigyan mo na ng... Oh, gano na din ano. Salamat <laughs> po mam Laila Mendoza. Thank you so much po Tita Laila. Yes, nagko-correct lang di ako galit. Matay bang galit sa nito ko. Pero deep inside mm. The... Hindi. Palang mind. Walang deep inside dyan ka. Pagandang tarahan Dani ka ti po. Okay. Di naman maulan diyan sa inyo. Di naman po. Galit na si Rachel. Ay oo oh, oh. po. <laughs> di ako galit. Ah. <laughs> di, ako, di ako galit. Huwag niyo ako nang sabihan sobrang arte. Huwag <laughs> <O> galit. <laughs> Dito siya galit. <laughs> <laughs> At alin yung gumukas na? Ayaw. <laughs> Parang na nahinimik lang, sobrang arte agad. Ay, grabe man po kayo. Maayak na yan. Sige, iyak ako. Iyak yeah. ako. Tisyo. Tissue, wala kam. tissue. Kaya Ayan, nagtawin. Tuna Ay, naman ako ka, ano dyan. Hindi, baga. Kasi pawis ga. Grabe, hindi mo na ako pinapawis. kunasan. Hindi ko eh. oh, dito, isa na lang yung ano. Eh. I receive the amount of. Magkana po gusto nyo? Magkana po? Oo. Ayoko na talaga maging estudyante. Bakit? Uy, nag-online school po. <laughs> Langga. Uy, <laughs> nag-online school tayo. Uy, <laughs> makinig Ay, po kayo. Ayun ang pag-istudyante. Ay, makinig po Bakit kayo. Bakit pag-istudyante? Bawal magbigay ng opinion? Tama. Um, uh, everyone po, entitled. Magbigay ng opinion. We have a freedom of speech. We have uh, We have uh, a... <laughs> hindi ka, nagkakaisahan niyo ako. Wala, hindi, hindi. Walang pagkakaisa dito. Pagkakaisa? Walang pinagkakaisa. Oh, <laughs> Hindi walang pinagkaisahan dito, no? Lahat tayo sama-sama, uunlad tayo, sama-sama. -sama. na. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga naman napaka-sweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!